Matapos bakbakan ni Pangulong Bongbong Marcos sa ASEAN Summit ang mga agresibo at iligal na aktibidad ng China, muli na namang hinaras at binangga ng Chinese militia vessel ang barko ng Pilipinas malapit sa Pag-asa Island. Nasa frontline ng balitang yan, si Currie Cator.
Sapul sa video ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang pambabangga ng Chinese maritime vessel sa barko ng B F A R. Nagpapatrolya sa Pag-asa Island ang Pinoy vessel. Ang lugar ay sakop ng Palawan sa West Philippine Sea.
Sabi ng B F A R, mag-aalas otso ng umaga noong Biyernes nang sadyang gitgitin ng Chinese vessel ang B R P Datu Cabaylo habang papalapit sa isa sa mga sandbar ng Pag-asa Island kasama ang B R P Datu Sanday.
Hinabol at sinubukan pangharangan ng mga Chinese ang ruta ng B F A R vessel kaya nasagi ulit sila at nagasgasan ang barko. Sa kabila ng pangaharas ng China, tagumpay pa rin ang routine maritime patrol ng B F A R. Nakadaong na ngayon sa isla ang dalawang barko.
Buwelta naman ng China, Pilipinas ang nanghimasok sa kanilang teritoryo. Barko raw natin ang nakabangga sa barkong pangisda ng mga Chinese.
Sakop ng munisipyo ng Kalayaan, Palawan ang Pag-asa Island na bahagi ng pinag-aagawang Spratly Islands sa South China Sea. Matagal na itong gustong angkinin ng China. Pero pinawalang bisa na ng twenty sixteen arbitral ruling ang nine dash line claim nila sa South China Sea. Dati nang sinasabi ng China na gusto na rin nilang ayusin ang gusot sa agawan ng mga teritoryo. Pero buwelta ni Defense Secretary Gilbert Teodoro, iba ang sinasabi ng China sa ginagawa nila.
Committed din tayo sa dialogue basta alam natin, hindi tayo sinasaktan, hindi tayo niloloko. Committed talaga sila sa dialogue pero committed din sila sa illegal action.
Kamakailan lang umapela na si Pangulong Bongbong Marcos sa mga kapwa niya lider sa ASEAN Summit na paspasan na ang pagbabalangkas ng Code of Conduct sa South China Sea para humupa na ang tensyon sa rehiyon. Nangako rin ang China na tutulong sa pagbuo nito. twenty eighteen pa nag-umpisa ang negosasyon pero wala pa rin silang natatapos. Nagbabalita mula sa Frontline, Currie Cator, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.